Ito na pala ang game three namin ni Gus Ion Flash, pasensya na kayo kung natagalan kaya tara tapusan agad natin ang laban ng dalawang pogi sa balat ng langka. Oy grabe naman, nakadalawa ka na kaya ako naman. Sabi ko naman sa'yo Gus Ion Flash Junior na kuhang-kuha ko na mga galaw mo. Ano ka ba Junior, tanggapin mo na lang kasi ang pagkatalo mo. Kaya nice game sa'yo Gus Ion Flash, karangalan na nakalaban kita.